Inaasahang lalakas pa ang ugnayan at pagtutulungan ng Pilipinas at Indonesia sa pagbisita ni Indonesian President Joko Widodo sa Pilipinas. Isang arrival honors ang iginawad kay Widodo kaninang pasado alas 9 ng umaga sa Malacañang. Sinundan ito ng signing of guestbook at bilateral meeting ng dalawang leader. Sa kanilang joint statement, binigyang diin ng dalawang leader ang pinaigting na pagtutulungan ng Pilipinas at Indonesia sa larangan ng depensa, enerhiya at pamumuhunan. Sinaksihan din ng dalawang leader ang paglagda sa Memorandum of Understanding para sa energy security. Nagpaabot din ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa matagumpay na pangunguna ng Indonesia sa ASEAN 2023. Naunang kinumpirma ng Malacañang na idudulog ni Pangulong Marcos Jr. kay President Widodo ang kaso ng Pilipina na si Mary Jane Veloso na nasa death row sa Indonesia.